Bumwelta rin ang House Speaker laban sa mga Duterte, sabay sabing maglabas ng pruweba sa mga akusasyon laban sa Pangulo. Paninira rin daw ang mga pahayag sa charter change na hindi raw naikasa ng dating administrasyon. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Uh, Mister Former President.
Hamon ni House Speaker Martin Romualdez kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte kaugnay sa mga paratang nila kay Pangulong Bongbong Marcos na sangkot ito sa ilegal na droga, maglabas ng pruweba.
Tiga Davao, anak, anak mo yan, uh, Mister Former President. Mayor Baste, kapatid mo yan. So, unless uh, we have uh, proof na yung mga aligasyon ninyo na kung bakit nananawag ka dyan sa ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos na bumaba sa pwesto, sana mag- mag-isip-isip muna kayo, mag-isip muna kayo at uh, ilabas mo yung mga, mga pruweba kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo. Walang katotohanan yan. Di ba? Tigilan mo na yung budol-budol galing sa Davao. Please lang.
Buwelta ng speaker sa dating Pangulo, baka ito ang may kailangang harapin sa batas.
Sinabi din niya eh, di ba? Di ba? Pinag-usapan niya kanina, drugs. Na bibigyan daw siya ng tatlong buwan. Eh, anim na taon eh. Ang daming-daming drugs pa rin. At yung nangyari dyan, ang dami nang pinatay. Baka meron kayong mga concerns or issues na kailangan iharap mo yung yung batas na baka na ilabag mo yung sa administrasyon mo.
Pinaalala pa ni Romualdez na pro-charter change din si Duterte noong Pangulo siya pero walang nangyari.
Baka nahirapan naman talaga si President Duterte kasi yung plataforma, kaya nanalo siya, ay uh, federalismo. Mukhang hindi niya nakayanan. Eh ngayon na lang may nag-uunsad na magandang uh, uh, move for charter amendments, eh, baka nakikita niya na yung hindi niya magagawa, baka mangyari na ngayon, kaya baka sinisiraan niya. Kaya mag-isip-isip na lang muna siya. Uh, they say those who are in glass houses should not cast stones. Baka hindi niya alam na marami siyang kakukulangan, di ba?
Panawagan ni Romualdez sa mga Duterte.
Sa pamilyang Duterte, siguro konting galang naman sa ating uh, mahal na presidente at saka pamilya niya. Yung panahon naman ninyo, ginalang naman kayo, di ba? Masyadong maaga naman ninyo yung gusto ipagbagsak isang uh, rehimen ng President Ferdinand R. Marcos Junior Very popular siya. And he was elected with a bigger mandate than the former president.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four Oras.